Pangulong Bongbong Marcos, spotted kasama ang mga anak nitong araw sa selebrasyon ng Father's Day sa Ilocos Norte. Nitong umaga, bumungad ang sweet happy Father's Day greetings mula sa may bahay at unang ginang na si Liza Araneta Marcos para kay Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, nag-post naman sa kanyang I G story si Congressman Sandro Marcos, panganay na anak ni P B B M, at ipinakita ang simpleng selebrasyon kasama ang ama sa Ilocos Norte. Unang larawan ay nag-lunch si P B B M at mga anak sa sikat na Dawangs Eatery sa Laoag. Kasunod nitong larawan ay sa parehong I G story ni Sandro kung saan makikita ang larawan ng Paoay Church. At ang pangatlong larawan ay makikita na nag-dinner sila sa sikat na steakhouse na Smoke Bar and Restaurant na may overlooking view ng Paoay Church. Mukhang hindi kasama si First Lady sa kanilang selebrasyon dahil siguro sa recent activities na dinaluhan sa isang kasal sa Maynila at D S W D program na ginanap sa Guimaras Island. Sana ay may pahabol si First Lady sa Father's Day celebration kasama ang Pangulo at kanilang mga anak.